Para namang baliw to, nagulat ako. Ay, sorry kung nagulat ka ha. Natutulog kasi ako dito sa kwarto ko eh, tapos bigla kang tatabi sa kama ko. Naka-aircon dito eh, di syempre dito ako tatambay, hello. Ginagawa mo dito, te? Di naman kita pinapunta. Bakit? Pinapasok ako ni tita eh. Tsaka, girl, magre-review tayo. Exam na bukas. Certificate of completion, certificate of course. Course, course, and certificate. Lululu feeling siya, oh. Shh! Ano ba? Can't you see I'm trying to learn here? Tigilan mo yan, te. Di bagay sa'yo. <laughs> Ano ba to? Hindi ko magets. Bakla, wait nga. Nagugutom ako, te. Ano bang pwedeng kainin dito? Ay, taray may coffee. Akin na to, be, ah. Lo, parang ang ganda nito panoorin, te. Nood ka tayo movie. Hala, oh my God, tara.
Oh, bakit?
Wait.
Ano?
Nandito ako para mag-review tayo, di ba? Bakla, tama na tong pagpapanggap natin. Hindi talaga tayo makakapag-review. May point ka. Sige, ano ba movie yan? Hala, oh my gosh, maggagabi na, girl! Hahanapin ako ng parents ko. Alam mo namang strict sila eh.
Bakla, tama ka na.
Charis. Pero wait nga lang, tatae lang ako. Oh, asan na yun? Mauwi na siya?
Aba, ewan ko. Baka umuwi na.
Taray, ang aga umuwi, oh. Makakaligo na din ako. What should I wear? Charis, kala mo damitan ko eh, no? Bakla, ano ginagawa mo dyan? Hmm? Kumukuha ng damit. Maliligo na ako, te, para mamaya presko na bago matulog. Hoy, hoy, mga damit ko yan. Eh, di lalabhan. Arte, kala mo maganda. Ay, te, arborin ko to, ah. Ganda na ito. Bagay to sa akin. Hindi kasi ito bagay sa'yo, kaya akin na lang.
Ano, masarap?
Ang sarap talaga na ito, tita. As in, ito na talaga yung favorite ulam ko at favorite pagkain ko sa lahat in the whole universe and in the planet and our planet Earth and everything in the world. Nagluluto nga lang siya ng ganito pag nandito ka eh. Siyempre, ako yung favorite child eh. Di ba, tita, akong favorite na anak?
True.
Mahilig kasi si tita sa maganda. Pangit ka kasi. Uy, tita, lutuan mo ko adobo bukas ah.
Ay, oo naman.
Taray, nandito pa din siya bukas oh. Wala kang bahay ba? Meron. Dito sa bahay nyo.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.